Mga ka-Republic, nagkatotoo ang sinabi ni Ginebra coach Tim Cone. Niresbaka ng S M B ang Gin Kings sa Game two ng kanilang Best of seven semifinal series. Tabla na sa one one ang kartada ng magkapatid na kupunan at bukas asahan ang mas mainit na bakbakan ng dalawang team. Samantala, muling tinambakan ng Talk 'n Text ang Rain or Shine sa kanilang semis match-up. Muling nangibabaw ang mga veteranong tropa ni Chot Reyes, ngunit hindi pa rin nanghihina ang loob ni Coach Yeng Guiao. Naghihintay lang daw sila ng unang panalo upang mag-swing sa R O S ang momentum. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, right after ng Game one sa semifinals, inasahan na ni Ginebra coach Tim Cone ang rest back ng S M B. At hindi nga siya nagkamali, handang-handa ang Beermen nang katagpuin ang Gin Kings sa Araneta Coliseum kagabi. Upbeat na upbeat din si A J Anosike, pakitang gilas agad sa first quarter. Gustong makabawi sa talong natikman nila sa Game one. Sa first game ay kontrolado ng Ginebra ang tempo ng laro. Ngunit dito sa Game two, maagang ipinakita ng S M B na di sila papayag na madalawang sunod ng kanilang sister team. Laging naghahabol ang Ginebra, aktibong aktibo si Anosike sa ilalim at nakita ng lahat, pag namuwersa si Anosike katulong si Jun Mar Fajardo sa ilalim, malamang sa malamang ay magpuproduce ng puntos. Kundi man ay foul, maagang ang na-foul trouble si Japeth Aguilar. Pero sa kabuuan ay maganda pa rin naman ang naging laro ng Barangay Ginebra, especially sa fourth quarter kung saan ay nag-take over ulit si Justin Brownlee upang unti-unting tibagin ang lamang ng S M B at lumamang pa nga ang Ginebra sa isa na namang four-point shot ng Ginebra Resident Import. Muling dumagundong sa sigawan ng mga fans ang buong Araneta Coliseum nang makitang inulit na naman ni Justin Brownlee ang ginawa nito sa Meralco. Muli na namang namangha ang lahat sa abilidad ni J B na buhatin ang kanyang team. Halos buong laro ay naghahabol, ngayon ay bigla pang lumamang ng dalawang puntos ang mga mag-aala. Ngunit hindi basta tumiklop ang S M B. Sa sumunod na possession ay naging maganda ang depensa ng Ginebra. Mukhang makukuha na nila ang win number two, ngunit sa ball scramble ay nasave ni Marcio Lassiter ang bola na ipasa kay C J Perez na tumira ng isang Hail Mary shot mula sa four-point line. Pumasok.
Ang S M B naman ang lumamang ng dalawang puntos. May one point three seconds na natitira sa game clock. Nag-time out si Tim Cone. Sobrang maikli yung one point three seconds para makagawa ng isang play, dapat catch and shoot. Na-inbound na maganda ang bola kay Maverick Ahanmisi na na-foul naman ni Terrence Romeo. Naipasok ni Maverick ang two free throws, kaya nagkaroon ng overtime. At dito na nag-take over si Terrence Romeo para sa S M B. Pinatunayan ni T R seven na maaasahan pa rin siya sa mahigpitang laro. Sa tingin ko, sinamahan ng swerte ang S M B sa pumasok na Hail Mary four-point shot ni C J Perez. Kung nakuha ng Ginebra ang possession kasunod ng ball scramble na na-save ni Marcio Lassiter, tapos na sana ang laban. Di na sana mangyayari ang Hail Mary four-point shot ni C J Perez. Pero ganyan talaga ang basketball. Congratulations sa S M B. Sa out of town gaganapin ang Game three. Ngayong tabla na ang series, si Coach Tim Cone naman ang gagawa ng adjustment. Sa Game three ay tiyak na bibigyan na ng Ginebra coach ng instruction ang kanyang mga gwardya na bantayang mabuti si Terrence Romeo. Ang three-time scoring champion ang pumatay sa pag-asa ng Ginebra sa overtime. five of five si Romeo beyond the arc. Ang four-point shot niya ang bumasag sa tablang one hundred seventeen na score. Ito ang nagbigay ng momentum sa S M B. Sa kabila ng pagkatalo'y pinuri pa rin ni Coach Tim Cone ang kanyang mga players. Maganda raw ang nilaro ng kanyang mga bataan. Mas maganda nga lang ang nilaro ng S M B. Nag-adjust si Jorge Gallent sa Game two at tingnan natin kung paano naman mag-a-adjust si Tim Cone sa Game three. Samantala sa kabilang semis pairing, nakadalawang sunod na ang Talk 'n Text laban sa Rain or Shine. Katuwang ni Calvin Oftana ang dating R O S player na si Rey Nambatac, tinambakan ng T N T ang tropa ni Coach Yeng Guiao one hundred eight to ninety-one. Dalawang panalo na lang ang kailangan ng T N T para makasalta sa finals ngayong Governor's Cup. Inamin ni Coach Yeng Guiao, backs on the wall na ang Rain or Shine. Oras de peligro na para sa kanila kapag hindi pa sila nanalo sa Game three. Muling pinangunahan ni Rondae Hollis-Jefferson ang atake ng T N T sa kanyang twenty-three points and eight rebounds. Oftana eighteen, Nambatac seventeen at si Kane Orin ay may eleven points. May palabang pahayag naman si Beau Belga. Ayaw na raw niyang masweep sila. Matapos daw silang walisin ng S M B last season, never again, sabi niya. Kaya sa Game three sa linggo, asahan na gagawin nito ang lahat para tulungan ang kanyang team. Idinagdag ni Coach Yeng Guiao, naghihintay lang daw sila ng isang panalong magbibigay sa kanila ng momentum. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.